Paano ko ba minahal ang isang pistin? Simple lang. Napakasimple niyang tao. Marespeto, may dignidad, at higit sa lahat, mapagmahal sa mga magulang, sa mga kapatid. At yan yung una kong hinahangaan sa isang tao. Yung pamilya muna bago ang lahat. Gagawin ang lahat para sa pamilya. Yon ang isang piste na nakilala ko. Siyempre, kalaunan, bigla-bigla ko na lang siya nakikilala. Bigla-bigla na lang lumalabas yung mga ugali niya na mas lalo lang nagpapamahal sa akin. Mas lalo akong nahuhulog sa kanya araw-araw. Yung tipong napaka-conservative niya, napakaseloso, <laughs> at higit sa lahat, napaka-working hard niya. Kaya ako siya minahal ng ganon. Kaya nahuhulog ako sa kanya ng ganito. Kasi mahal niya ako. Mahal niya yung mga anak ko. At mahal niya yung mga taong mahal ko. Hindi ka mahihirapan na pumili pagdating ng panahon. Kasi sinubukan ko siya isang beses. Hindi naman siya sinubukan talaga. Inopen ko lang sa kanya about na pumayag na yung ate ko na magpakasal nga kami. Then, mali pala yun sa kanya. Mali yung interpretasyon sa kanya. Kaya ganon yung reaction niya. Then, isa lang yung sinabi niya. Pamilya mo yan eh. Kasi alam mo yung wala siyang madaming salita. Yun lang yung sinabi niya. Pamilya mo yan eh. Na parang sinasabi niya, piliin mo palagi yung pamilya mo. Kasi ganun din naman siya eh. Kasi ang linya niya, huwag makipag-agawan sa pamilya. Kasi kung pamilya ang tingin niya sa'yo, kabilang siya doon sa pamilya na binubuo mo. At yun, <laughs> ang pistin na minahal ko. <laughs> Kapo lang malakas, syempre. <laughs> At mamahalin ko araw-araw.